Hello everyone! Kumusta kayong lahat? Hello Libra! Ito ang inyong April twenty twenty-five reading. So, kuha tayo ng cards <clears throat> para sa inyong April twenty twenty-five and tignan natin kung ano ba ang gustong sabihin or mga advice sa inyo ng universe. Okay? Isa pang advice, isa pang... Okay. Alright. So, you have the Temperance, the Strength, Queen of Swords, Three of Swords, Knight of Pentacles. You have the Eight of Pentacles, the Chariot, King of Pentacles, Five of Cups, and the Knight of Wands. So, Libra, nakikita ko rito that marami sa inyo ay hindi komportable sa isang sitwasyon around you. May, may nangyayari sa inyo na parang hindi kayo ganun ka, ka sanay sa nangyayari, no? So, hindi nyo siguro maisip kung paano nyo ibabalansehin ang lahat. Uh, baka nawawalan kayo ng direction sa buhay, nawawalan kayo ng um, uh, nawawalan kayo ng kung anong, ano bang dapat kong gawin. Yun yung na, nararamdaman dito eh. Pero at the same time, sinusubukan ninyo na uh, gawan ng paraan yung isang sitwasyon ninyo dito na kayo ay hindi masyadong uh, magwala, <laughs> hindi masyadong maging uh, galit sa mga nangyayari. Sinusubukan niyong kontrolin kung ano yung meron ninyo. And napakaganda nito, Libra, kasi hindi lahat ng tao kayang gawin to. Binabalansa niyo yung mga nangyayari sa inyo and yun yung nakakatulong para sa inyo. Yun yung nagiging maganda ang uh, takbo kasi kayo ay may uh, may lakas ng loob para subukan na uh, gawan ng paraan yung mga nararamdaman ninyo sa buhay. Okay? So, tingnan natin. You have the Queen of Swords here in reverse. Sinasabi rito na right now, hindi kayo yung pinaka-logical na tao pa or parang somehow, yung communication ninyo is hindi ganun kalakas, hindi ganun ka katindi. Kumbaga, may kailangan ng konting alalay pagdating sa inyong uh, mga nangyayari. May mga bagay na hindi kayo nagustuhan na nangyari or ginawa ng ibang tao or something na hindi kayo masyadong sang-ayon. So may, may sitwasyon na kayo ay nagkakaroon ng, sabihin na lang natin na pagka-buwisit. <laughs> Na bakit ganyan? Uh, or bakit ba ito yung ginawa nila? Um, may, may mga ganitong sitwasyon, kaya uh, kailangan yung, uh, kailangan ninyong magkaroon ng konting, uh, kaya kayo parang nililigaw. Yun yung, yun yung dating nito. Sa kapakiramdam nito is parang hin- hinahanap ninyo yung lakas ng loob ninyo. At hinahanap ninyo yung kung sino ba ikaw. You have the Knight of Pentacles in reverse. Hindi ka ganito, hindi ka sobrang, kung dati eh, confident ka sa kung anong gagawin mo, ngayon parang nagdadalawang isip ka sa mga bagay pagdating sa uh, pag, pag uh, bigay ng oras ng ibang tao, sa pag sa pag uh, gastos ng pera mo. Kumbaga hindi siya sobrang hindi siya sobrang nagiging happy pagdating sa uh, pagdating sa mga bagay na usually napakadali mo lang isipin ano yung gagawin mo ngayon. Pinag-iisipan mo na, no? Kumbaga hindi ka na ganun ka ka pakawala. Nakikita ko, Libra, na in April kayo ay nagtatrabaho. Gagawin niyo yung lahat ng kaya ninyo para uh, gawin ang hinaharap na uh, uh, problema or pinahinaharap na responsibilidad. Nakikita ko na kayo ay sinusubukan na ninyong uh, i-improve, paigtingin ang inyong mga nakaalam, nalalaman, at magkaroon pa ng konti pang kaalaman. Nakikita ko yun dito. And napakaganda nitong opportunity na to para sa iyo, Libra, kasi sa April nakikita ko na yung learning mo, yung kung paano ka matututo, mas nagiging marami ang iyong natututunan, mas madami ang inyong nagagawa kasi nagiging focus kayo eh. Hindi ko alam kung bakit, no? Pero nag, may development kayo pagdating sa mga education, ganyan, or kung ano man yung bagong gusto niyo matutunan. Kaya kung meron kayong gustong <laughs> gawin na bago, baka ito na yun. You have the Chariot here and the King of Pentacles. Alam mo yung mga tao around you, very confident naman sila sa gusto nilang mangyari. Dumikit ka dito sa mga taong to kasi ito yung mga feeling ko nagbibigay sa'yo ng ano eh, parang siyang may may dating na, na happiness for you. May, may dating na, huwag kang nahahawa ka sa mga taong ito. Pagka meron kang mga tao na alam mong, alam nila yung ginagawa nila, ikaw din mismo nagkakaroon ka ng ganong feeling. And ang ganda-ganda ng feeling na yon para sa'yo kasi hindi ka na, hindi ka nalulungkot kasi pakiramdam mo, alam mo din yung gagawin mo. Yun yung pakiramdam niya eh. It's, it's so, uh, uh, and nakaka-energy. Nakakabigay siya ng energy para sa'yo. Kaya, ayun, yun yung mga nakikita ko ito. Next is, ang advice card sa'yo is the Five of Cups in reverse. Uh, sinasabi rito na may mga bagay na hindi mo na dapat binibigyan ng oras. Um, lalo na yung mga nakasakit sa'yo, ganyan. Kumbaga, hayaan mo ng palagpasin, parang, alam mo yun, parang, uh, ang hirap sabihin na palagpasin kasi minsan ang daming nagawa para sa'yo na parang gusto mong maghanap ng hostisya, gusto mong maghanap ng bag, ng mga, ng mga, alam mo yun, parang gusto, minsan gusto mo maghiganti, ganyan. Pero ang sinasabi rito is, bitawan mo na yung mga bagay na yun na nagbibigay sa'yo ng sakit ng loob. Um, kasi ito yung pinakamadaling paraan para ikaw ay makabalik sa kung saan ka ba magaling, kung saan ka ba, uh, kung saan ka ba magiging masaya, saan magsisimula ang iyong uh, uh, pagtakbo. Alam mo yun, kailangan mong, yung sinasabi rito na pwede mo magawa. And kailangan siguro na ma- makita mo na pagka na-feel mo na uh, ikaw ay nagiging inspired ulit or nagiging mas ma- mas masaya ulit, yung mga ganon. Advice cards tayo. Express love through gifts. A small token of love can convey great appreciation. So, huwag mo kakalimutan na kung may, may, may gusto kang sabihin sa ibang tao na parang gusto mo lang magsabi sa kanila na sabihin sa kanila na importante sila, magbigay ka ng konti kahit gumawa ka lang ng pansit, <laughs> alam mo yun, something. Kailangan mo lang sigurong ipakita sa sarili mo o sa, sa ibang tao na uh, kung gaano sila ka-importante para sa'yo. And siguro mala, mala, maganda din yung feeling nun sa'yo kasi pag nakapagpasaya ka ng ibang tao, uh, mararamdaman mo yun sa sarili mo na parang nakakagaan, 'di ba? So, ayun, kuha tayo ng iba pang cards. Love is all around you. There is love everywhere, all the time. Simply acknowledge this as the truth. Ang pagmamahal ay lagi namang andyan lang, lagi namang andito lang sa tabi mo. Uh, kasi ang mundo ginawa naman to ng may pagmamahal. Lahat naman ng nangyayari, na, lahat naman dito sa mundo ay gawa sa pagmamahal. Kasama ka ron. At Pag makikita mo yun, ma-appreciate mo na, alam mo yun, parang minsan kahit sa sarili mo lang natignan mo yung mga taong around you na parang kahit minsan nasa jeep ka lang <laughs> and nakikita mo yung mga tao around you na parang lahat sila may pinagdadaanan, ikaw may pinagdadaanan. Uh, pero yung nakikita mong lahat sila ay nagkakaroon ng, uh, alam mo yun, may, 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 may pinaglalaban. <laughs> Ikaw din naman may pinaglalaban. Um, hindi ba parang may, may beauty doon eh. Parang, parang lahat kayo, isa lang yung gusto. And yun ay magkaroon ng ma-feel na parang you belong. Ganyan. Alright? Next is perseverance. I know that I can do whatever I set my mind to. Kung ano yung gusto mong mangyari, Libra, kaya mong gawin yan. Huwag kang matatakot na ipaglaban kung ano yung gusto mong mangyari sa sarili mo, sa buhay mo, at yung kung anong tingin mo makakabuti. Kasi hindi ka dapat nawawala ng pagkaka-, ng pag-asa sa sarili mo. Kailangan mong maalala sa sarili, sa sarili mo yung, yung galing na meron ka. At kailangan mong sabihin sa sarili mo na ikaw ay deserving na magkaroon ng, ng mga, mga, mga gusto mong makamtan sa buhay mo. Okay? So next advice card is discipline. I can accomplish what I set my mind to. Di ba parang pareho? Kaya mong gawin yan. Kung ano yung gusto mong mangyari, go mo lang yan dahil mukha naman talagang kayang-kaya mong gawin. Talagang pinupush ka ng pinupush ka na, na ma- maalala mo sa sarili mo kung gaano ka kagaling. At yun ay disiplina at huwag mawawalan ng uh, kumbaga, go, huwag mo masyadong, huwag mong iisipin na hindi mo kakayanin. Okay? Next advice card mo is Bountiful Harvest. Sa dami ng nangyayari sa'yo, guys, sa dami ng pwede mong isipin, eto, ang daming rewards na pwede mong makamtan, ang daming rewards na pwede mong makuha. And bakit mo sasayangin yung oras mo sa mga bagay na hindi naman nakakatulong para sa'yo? Sabihin na lang natin na kung minamaliit mo ang sarili mo at nakikinig ka sa mga taong hindi naniniwala sa'yo, then para saan pa ang mga, pa, ang mga opportunity na binibigay sa'yo ng Panginoon? Next advice card mo is renewal of peace. Kung meron ka mga taong nakaalitan at na mga taong hindi mo masyadong nakakasundo, bakit hindi mo sila kausapin ulit? At sabihin mo sa kanila na, oh, kumusta ka na? Pasensya ka na sa ganito, ganyan. Or, or sa mga taong kailangan mo lang talaga na, alam mo yung pakiramdam na kailangan mong makausap, ganyan. Why not? Go for it. Next is the situation will improve. Kung ano man itong pinagdadaanan mo, Libra, Magagawan din ng paraan ang mga bagay at ikaw ay magkakaroon din ng kaayusan sa ibang tao, uh, kaayusan, mas mabuti yung magiging pakikitungo sa ibang tao, magkaroon ng mas magandang uh, pakikitungo sa mga katrabaho mo. Uh, kahit anuman, anuman ang pinagdadaanan mo, alam mo, magiging okay din siya. And yun yung sinasabi ng cards para sa'yo. Next is communicate clearly. Kahit sino pa man tong kausap mo, um, kailangan mong responsibilidad mo na maintindihan ka ng ibang tao, na hindi ka nila ma-misinterpret, hindi ka na nila ma, uh, hindi nila maisip na ay, ang sungit naman niya, ay ganito yung sinabi niya, kung iba naman talaga ang gusto mong sabihin. So kailangan mong linawin ang pagsasalita mo, kailangan mong linawin kung ano ba yung naiisip mo, kailangan mong magkaroon ng mas magandang way na, na mai-express or mai mai, mai-illustrate sa ibang tao kung ano ba yung nararamdaman mo at gusto mong sabihin. Kailangan mo yun gawin kasi kung hindi mo gagawin yun, edi yung mga tao ngayon, eh baka mama, na, naiisip nila iba yung ibig, iba yung nakikita nila sa gusto mong sabihin. So kailangan mong magkaroon ng ganitong klaseng paalala sa sarili mo kasi ikaw din yan. It's your own responsibilidad mo yun. Okay? Next advice card mo is money. All my finances are now in divine order. Love itself knows my needs and is the source for all. I need not cling to gain or fear loss. Every need will be met through offering all to the divine. Kung lahat ng gagawin mo ay gagawin mo para sa Diyos, then wala ka ng ibang kailangan isipin. Wala ka ng kailangan katakutan. Ang ganda nun, di ba? Kung ang lahat ng ginagawa mo ay para sa Diyos, ano pang kailangan mong katakutan? Kasi hindi ka naman pababayaan ng Diyos and hindi ka naman niya iisip uh, pagkakaitan, di ba? Kung ginagawa mo ang lahat, inaalay mo yun para hindi para sa ibang tao, hindi para sa sarili mo, pero ginagawa mo yun para sa Diyos. Next is creative blocks. If you are an artist of any kind, you can offer all work to the divine, making it God's alone. I offer this for the highest good to benefit the planet. Release me from any blocks and restrictions may deserve who all, all who need.
So kung mayroon kang ginagawa, yun nga, same pa din, no? Kung ano ba yung ginagawa mo, kung ikaw ay artist ka, ganyan, gawin mo ang iyong ang work na yun para sa kanya. So ayun nga, pa- pareho din eh. Pareho yung mensahe eh. Kailangan mo lang ang ibigay ang ang lahat, ang, ang ginagawa mo para doon kay sa, sa Panginoon. Next is problem solving, resolution. Nasa sayo yan. Kaya mong gawin. Kaya mong magbigay ng resolution. Kaya mong magbigay ng solusyon sa mga problemang meron na at kinakaharap mo ngayon. Pwedeng, pwedeng yung mga nakikita mo ngayon na kinakaharap mo, maiisipan mo ng paraan kung paano ka gagawa ng, uh, ng resolution, kung paano ka, paano, anong diskarte ang gagawin mo. Kaya mo yan. And ito yung sinasabi ng, ng, ng advice card para sa'yo. Hindi, hindi mo, hin, kaya mo to. Yun, yun lang. Next is Dandelion. Vitality, empowerment, and perseverance. So, huwag kang matatakot na huwag mong, huwag kang susuko. Dahil meron at meron kang mapagkuhugutan ng lakas ng loob. Uh, mararamdaman mo sa sarili mo na ikaw ay kaya, kaya mo yan. Uh, makikita mong yung mga paraan kung paano gagawin ang gagawa ng paraan yung mga uh, araw-araw na, na, na kinakaharap. Um, wag kang, wag kang mapapagod, wag kang, wag kang titigil kasi ang sinasabi rito is kaya mo. Kaya mo. Kung saan ka, saan ka dadalhin ng hangin, meron at meron kang paglalagyan at merong merong papansin sa'yo at merong merong nakakaunawa at magkakaroon, magbibigay ng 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 kumbaga pagkakataon para sa'yo. Next is conscious consumer. You have the power to heal and help the world with your decision to buy only products and services that are ethical and environmentally friendly. As a conscious consumer, you choose to invest in fair trade and organic goods. You live simply and you purchase only that which you need. So, nasa sayo din yun kung ano ba yung mga pipiliin mo, kakainin mo, bibilhin mo. Makakatulong yun para sa'yo at para sa ibang tao. Okay? Next is, take a divinely guided chance. All positive change and successful ventures involve a degree of risk, and you are ready to follow your divine guidance ter- to new territories. As you leave behind that which is comfortable and familiar but no longer appropriate for you, you make room for new and more meaningful opportunities. Lahat naman ng ginagawa mo, alam mo, hindi naman lahat yan ay uh, safe na safe or hindi naman lahat yan ay siguradong sigurado. Alam mo yun, minsan may takot ka din na ano bang mangyayari, 'di ba? Pero, Kung kinakalkula mo naman lahat, alam mo yun, kung naiisip mo na uh, mababawi ko naman ito or magkakaroon naman ako ng, alam mo yun, kumbaga kalkulado lahat. And kung ikaw ay handa naman na sundin ang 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 mga, alam mo yun, minsan may binibigay na opportunity sa iyo ang ang universe. Kung susundin mo yun, kung kung hindi ka matatakot or hindi mo pipigilan yung sarili mo na magkaroon ng konting opportunity na binibigay sa iyo ng ng uh, pagkakataon, bakit hindi? And kaya mo naman gawin yun basta mas, mapapabuti ka. Um, kung kung minsan eh binibigyan ka ng trabaho na hindi ka ganun kasigurado, hindi ka, alam mo yung baguhan ka pa sa mga bagay, but that is ikaw. Kung nasa sayo na yun, kung susundin mo yun, gagawan mo ba ng paraan para magkaroon ka ng lakas ng loob para subukan yung mga bagong mga uh, trabaho na hinaharap, binibigay para sa'yo. Then gumagawa ka ng oportunidad para sa sarili mo. Nagkakaroon ka ng uh, bagong mapagkakakitaan and bagong natutunan at bagong uh, mahuhugutan ng, alam mo yung may, may bago kang nalalaman na parang pakiramdam mo, ang, ang sarap ng pakiramdam na ikaw ay uh, natututo ng kakaibang mga bagay. So, take a divinely guided na opportunity and hindi sa lahat ng bagay ay kung ano lang yung alam mong, hindi sa lahat ng pagkakataon ay paulit-ulit lang yung gagawin mo. Kung ano lang yung alam mo noon is yun lang, hindi. Kailangan mong matuto. And yan ang reading ninyo, Libra. I hope I'll see you in the next reading.